Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
はい。では、えー、カブワクさんお願いします。こちら、こちらからよ読んでいただけると。
あ、だいよん週、勉強や仕事をしましょう。
はい。Taglish or English, Tagalog?
Ah, study and work. Ah, let's study and work.
はい、そうです。Kaya sa Tagalog po, mag-aral at magtrabaho tayo. Ano po?
はい。
So, go po tayo sa next po natin na ano, na topic po for today.
me-ruwo kakimashou.
Hi. Sa Taga- Taglish or English?
Write an, ah, magsulat tayo ng email.
Hmm. So desu ne. Magsulat tayo ng email. Yun po yung nakasulat po dito. Pero we know that hindi po natin sinusulat po ang email po, di ba? Kaya sa Tagalog, ang ginawa ko po is gumawa tayo ng email. Hi.
Gumawa ng email. Hai.
Hmm. Actually po sa Japanese po, bihira po yung gumagamit ng me-ruwo kakimashou. Lagi po nilang sinasabi, meru o sakusei shimashou. Pero dahil sa book, yan po yung uh, title po natin, kaya yun na lang po yung sinulat ko. Pero actually po, dito sa Japan po, sinasabi po nila, me-ruwo sakusei shimashou. Hay, gumawa tayo ng email. Hay, kasi hindi naman po natin sinusulat po ang mail po, di ba po? Hay, da! Dito po tayo sa main. こちら読んでいただけますか？メールを何々ですね。In Tagalog or Taglish?
Email, email,
Ano po?
mail, magsulat.
Blank. Ano po? Blank?
Blank mail.
Blank the mail. Hay. Hindi ko po sure kung tama po yun sa, ano, sa English kasi ano, mahina si English sa English.
Ang mail, ang email.
Pero sa Tagalog po, blank ang email po. Ano po?
Hai.
Hi. Okay lang po. Ilalagay ko po sa kaliwa kasi marami po nagsasabing hindi daw po nakikita yung kaliwa. <laughs> Hi, so go po tayo. Yung unang vocabulary po natin.
Jushin suru.
Hi, naintindihan niyo po ang jushin suru?
Hindi po.
Daijoubu desu. Ah, sika.
Shin suru, mag-send.
Mm, kabaliktaran po.
Ah, receive.
So, des, tumanggap, tanggapin.
Ng tanggapin.
Hay, tanggapin or i-receive. Yung jushin is tanggap, pagtanggap po. Ano po, noun. Ngayon, pag sinuro form po siya, magiging action verb na po siya, kaya magiging pong tanggapin, i-receive. Pag Taglish po. Ano po? Yung jushin po, maaari lang po siyang gamitin sa email, text na galing sa mga devices po. Kasi ito pong kanji pong shin, meron po siyang, uh, nangangalo, meron po siyang connection sa signal. Ano po? Itong ju is uket, uketsukeru, pagtanggap na kanji at yung sa signal pong kanji po to. Kaya, so, shingo, yung signal po, ano po.
Yung shingo po.
So, may kinalaman po siya na pagtanggap ng mga signal na like email, text na galing sa mga devices po. Hay. So, hindi po siya maaaring magtanggap, hindi po siya maaaring gamitin as uh, makatanggap ng sulat kasi hindi naman po siya ano, uh, galing sa device po, di ba po? Hay. では次行きましょう。
Soushinsuru.
Ano pong pagkakaintindi niyo po sa soshin?
Ito na po yung send.
So desu. Hay. Send po ang soshin. Ngayon po, pag ginawa po siyang suru form, magiging ipadala o kaya naman isend. Ano po? Hay. Yung so is okuru. Ito pong ano, kanji po na ito is okuru. Ito, yung signal po. Kaya, ibig po sabihin, may kinalaman pong sa signal na kanilang ipapadala. Like email, parehas lang po. Ano po? Hay. So, lahat parehas po nito po yung vocabulary ng lalabas po dito. Hay. では次、お願いします。
返信する reply.
そうです、そうです。Reply. Sagutin o i-reply. Hay, kasi suru form po siya po. Ano po? Hay, alam na natin kung saan siya gagamitin. Kasi ito is kaesu. Pagbalik. Pagbalik ng, uh, ito pong kanji na ito is pagbalik, tapos signal. So, ibig po sabihin, reply po. Hay.
Hay.
では、最後ですね。こちら。
転送する。Atat, ah, forward.
はい。Opo.
Di, di, ang basta forward.
So desu, so desu, so desu. Di ba po sa email po, may nakaka-receive po tayo ng email, nagpapadala tayo ng email, nagre-reply po tayo sa email, at nagpo-forward po tayo ng emails. Pero depende po yun kung, kung ginagawa niyo po sa trabaho po. Ano po? Hay. So, ipasa o kaya i-forward. Ano po? So, kabaksan, ilagay po natin siya sa, i-fill in the blank po natin siya. Kayo pong pipili kung ano po, ano po. I-question ko po. Tapos kayo pong pipili kung ano dito yung vocabs na gagamitin nyo para i, ah, para sagutan po yung, ano, yung blank. Hay.
Hay.
<clears throat> Dewa dewa. Kabuwak-san, 今から何をするんですか？
今から、あの、メール返信する。
メールを返信するんですね。あ、ちなみにどなたにメールを返信するんですか？
友達、
あ、nakiusyo-usyo yun. <laughs> Kanino mag...
Sakit pa rin.
<laughs> そっかそっか。ガールフレンドかと思っちゃった。オッケー、ありがとう。
はい。
<laughs> So, sa Tagalog po, Kabuwak-san, ano pong gagawin, ah, ano, niyo, ano pong gagawin niyo ngayon?
Nag, nagpapada, nagpadala po ng email. Pinadala, napada, nagpadala, ipadala ang email.
Ipapadala ang... そうですか。はい。ありがとうございます。また、後ほどよろしくお願いします。
はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。
はい。
こちらから。
では次は、あ、アリエルさんアリエルさん。で、で、 <laughs> Maliit kasing eh. アリエルさん。よろしくお願いします。
はい。
はい、parehas lang po tayo po.
よ ろしく お願いし ます。
Ano po? Kung naaalala niyo po, ano po yung Tagalog niyo po dito po?
はい。
Meru blank. Sa Tagalog po, blank ang,
Mm, blank ang 何が
blank ang, ito po yun, yung kulang po sa Tagalog.
Ah,
E, tingnan niyo po sa baba po, sa comment section po. Tinutulungan po kayo. <clears throat> Nagkape sa Ari, Ari Ari-san.
blank ang email.
So, des blank ang email po. Ano po?
はい。
はい。では、sa first vocabulary niyo po. Nababasa niyo po?
Si, はい。神経、神経作成する。
はい。新規作成する。はい。Ang ibig pong sabihin niya,
はい。Gumawa ng bago na email.
hay, gumawa ng bago. Hay. Ginagamit, ang pinag-uusapan po natin today is gumawa ng, ng email po. Ano po? So, ibig po sabihin, gagawa po siya ng bagong email. Ano po? Shinki sakusei suru. Shinki means bago. Sakusei, gawa. Gumawa. Gumawa po siya kasi suru form po siya.
Mm,
Kaya ibig po sabihin ng shinki sakusei is gumawa ng bago.
はい。
Ano po? Hay, maaari pong, hindi lang po siya sa email maaaring gamitin. Maaari po siyang gamitin sa PowerPoint at iba pa like Words, ano pa po ba? Yung mga sa Microsoft kung offices po. Hay, yun po. Mga files po, ano po, sa computer. Hay, maaari po siyang gawin na, ah, gamitin as shinki sakusei suru, na gumawa ng bago.
新規作成する。
Hay.
Hay. At dapat po natin pong ingatan kung ito po ang gagamitin na word na ito dito, sa Tagalog, yung preposition po na o, hindi po o, ah, hindi po magiging ang, kundi i-drop down ang ang magiging na. Ano po? Magbabago po yung preposition in Tagalog ng o. Ano po? Hay, pero bihira po yun mangyari. Hay. <clears throat> では次行きましょう。
求めて。
はい。
Ay,
Ano po ang matomete?
まとめて。まとめます。
Ah, salamat po sa gift. <laughs> Ah, salamat po Ate Mitz J.
うん。
Hay, matomete po.
あ、すいません。
大丈夫よ。うん、大丈夫、大丈夫。Ang, ang matomete is pagsama-samahin. Tapos yung te po kasi, matome po kasi pagsama-sama, pagsama-samahin.
はい。
Yung te, meron po siyang nilalaman na ibig sabihin na at. Ano po? At yung matomete po, depende po sa usapan, magbabago po ang meaning.
はい。
Pero ngayon po, ang pinag-uusapan po natin is about sa email. So, ibig po sabihin po, ipagsama-sama ang email. Kumbaga, uh, i, kumbaga, i-compact po yung email, ganyan po, ano po. I-compile, kung sa, kung sa English po, ano po. Pero kung hindi po email po yung ano, pinagsasabihan, uh, pinag, uh, gagamitan, maaari pong summary, yung maging, i-, maging meaning niya po. Ano po? So, depende po sa uh, sentence na gagam-, gagamitan ng matomete, magbabago rin po ang meaning niya po. Hai. では次行きましょう。Pag sinabi naman pong matomete okuru, ano po ang okuru?
送る。あー、送ります。
Mapupunta po siya dito.
あ、to send,
To send. Pag ibig po sabihin, pagsama-samahin at i-
i-send,
i-send. So des. So, sa Tagalog, ipadala po. Ano po?
ipadala, ipadala. はい。
Hi. Pero okay po, i-send kasi Taglish naman po tayo. <laughs> Ang importante po kasi guys dito, yung naiintindihan po natin yung kung ano po yung ano, Japanese po, yung, yung word po ng Japanese po binabasa natin po. Ano po, so pwede pong English, pwede rin pong uh, Tagalog. Hi.
はい。
So, tulad ni Inday, hindi si Inday magaling sa English, mas prefer ko pong gumamit ng Tagalog. <laughs> はい、じゃあ次行きましょう。はい。
整理、整理する。
はい、整理する。Meaning niya po is,
Ayusin na tamang lugar.
ay, so desu, so desu.
I-organize.
Ayusin sa tamang lugar o kaya naman i-organize. Hai. Diba, sige.
Chi ah, チェックする。
Hmm.
ちあ、チェックする。
Check チェックする。Hai.
はい、チェックする。
Gusto niyo pong hulaan kung anong English po yung check na yan?
あの、うーん、なんか、
<laughs>
あー、
Pag nag-exam po tayo, anong ginagawa ni teacher?
あの、Pareha lang ba yan sa ano?
Parehas lang po sa, ayun po sa baba po.
Sa, sa gas, ah, check.
Tinutulungan po tayo. Parehas lang po. <laughs> そうなんですよ。
はい。
はい、i-check. Ah, actually po yung check is check.
I-check.
Kaso, suru form po siya, kaya magiging action verb, kaya i-check na po siya.
はい。
Ano po? Hay, hanggang doon na lang po tayo. Maraming salamat po, Ariel-san. Mata, nochihodo yoroshiku onegaishimasu.
はい。
Hai.
お願いします。ありがとうございます。
Yoroshiku, yoroshiku onegaishimasu. Arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!